Hello, good morning. Ayan, magandang umaga. Ayan, mag-aano muna tayo sa ating mukha. Ayan, may ibinigay sa akin si Anaki, si panganay nito, dahil ayaw niya raw. So, ang nanay ang tagasalo. So, gamitin natin. Ayan, gamitin natin. <laughs> Sila lang ang taga-order. At kung ayaw nila, ay ang tagasalo. Ayan. Sige, bili lang kayo ng bili mga anakis, tapos sa akin nyo ibigay. Ayan, ganyan-ganyan lang natin siya. Hindi ko nakikita, hindi ko nababasa dahil kung nakikita ninyo, walang salamin ang lola nyo or ang nanay nyo. So ayan, tingnan nyo na lang kung ano yan. Dali at ay, wala pa rito sa aking baba. Ayan, ganyan-ganyan lang natin yan. Magpaganda muna tayo sa umaga. Ay, ano, meron akong naramdaman sa aking mukha. Parang naglilibag ang aking mukha. Ayan, oh, naglilibag ang aking mukha. Ayan. Ay, maganda pala to. Palibhasa kasi hindi ko na siya nababasa, kaya ayan. Pagka ganyan maliliit na ang sulat-sulat, pagka wala tayong salamin sa mata, hindi na natin mabasa at tamad na tayo mabasa. So ayan. Ayan, sasabihin ko na lang sa inyo kung ano ang kanyang naging resulta. Para akong naghihilod ng mukha. Dahil yung libag ng mukha ko, nararamdaman ko, ayan. Nakikita nyo ba? Ayan. Ayan, walang filter ang lola ninyo. Literal na cellphone ang kaharap. Ayan, ganyan-ganyan lang. Ayan. Nakikita nyo bang libag ng mukha ko? Ayan. Dito sa aking mata, meron yung mga pimple na puti-puti na yung sabi, yung parang pimple ng nanay ko noong buhay pa ang nanay ko. Makati-kati yan, lagyan natin, malay mo maano, tanggal, charot. Hindi ako nag-endorse sa ginamit kong ito. Ginamit ko lang talaga siya kasi nanghihinayang naman ako. Mga 2 buwan na nga ito sa akin, ngayon ko lang siya ginamit. Kasi for today's video, <laughs> wala tayong video, so naisip ko, ito na lang ang ating video. Ating ayan, siguro pagkatapos nito, ako ay maghihilamos kasi bakit malibag ang aking face lock. Ayan, nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba? Kasi kung ako ang inyong tatanungin, blurred siya sa aking paningin. Sabihin niyo na lang sa akin kung ano ang nakikita niyo, <laughs> charot. So, ayan mga loves. So, ayun lang mga langga. Ibabad ko lang siya saglit dyan, siguro minutes or seconds. Kasi hindi ko na nga siya mabasa, di ba? Tapos maghihilamos ako. At tingnan natin kung ano ang resulta. So, ito mga langga, maghihilamos na yung pinili ko kay Rosemary. So, ito
<laughs>
So, ayan, tapos na tayong maghilamos. Ayan. Ayan na, tapos na tayong maghilamos. In fairness, parang ang linis-linis ng aking mukha. At ito, meron akong nakakaparitong balat. Siguro nagbalat yung aking face lock. Hello mga langga, ayan, tapos na akong magkuskus nito sa aking mukha. <laughs> Ano pala to? Ano siya? Firming Moisturizing Skin Renewing. Ayan. Made in Korea ang nakalagay sa baba. Ang nakalagay sa kanya ay Chili Jelly Feel. So, yun lang. So, ayan na siya. Ayan, hindi pa tayo, wala tayong polvo. So, ayan na yung result. Nagsalamin na ang lola ninyo. Ayan na yung result. Ang pakiramdam ko, ang naramdaman ko sa aking mukha, parang natanggal yung mga libag. Tapos, ang kinis ng aking mukha. So, yun lang ang naramdaman ko sa paggamit ko. <laughs> Paggamit ko nito. <laughs> Ayan, muli, maraming salamat. Kita-kita ulit tayo sa next kong video. Thank you so much. Bye-bye.